May bank account ka ba? Ginagamit mo ba ito para paglagakan ng iyong ipon na pera? O baka naman nasa alkansya o nasa garapon lang ang iyong ipon? Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sa 9 na Pilipinong may edad na 18 pataas, 5 lang ang may bank account at yung 4 ay wala, o tinatawag rin na unbanked. May iba-ibang rason ang mga taong unbanked kung bakit wala silang sariling bank account. Yung iba, walang ID kaya hindi makapagbukas ng bank account. Yung iba naman walang tiwala sa banking system. At meron din ilan na hindi nagbubukas ng bank account dahil kulang sa kaalamang pangpinansya. May ilang mga mahahalagang dahilan kung bakit kahit maliit man o malaki ang iyong ipon, mas mahalaga na mag-ipon sa bangko kaysa sa pag-iipon lamang sa alkansya. Una, seguridad. Ang mga bangko ay nag-aalok ng mas mataas na antas ng seguridad kaysa sa alkansya. Ang iyong pera ay insured ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC sa halagang hanggang 500,000 piso kada depositor. Ito ang nagsisiguro na kahit may mangyaring hindi inaasahan sa bangko, tulad ng pagbagsak o pagsasara nito, mababawi mo pa rin ang iyong pera. Hindi tulad ng sa alkansya na kung biglang nawala, nanakaw, o nasunog ang iyong alkansya, wala nang paraan para mabawi mo ang iyong ipon. Ikalawa, kita. Sa pag-iipon sa bangko, maaari kang kumita ng interes sa iyong deposito. Ang bangko ay nag-aalok ng iba't ibang uri ng savings accounts at time deposits na nagbibigay ng kita sa pamamagitan ng interest rates. Ito ay nagpapataas ng halaga ng iyong ipon habang ito ay nakadeposito sa bangko. Sa kabilang banda, ang pera mo sa iyong alkansya ay hindi kailanman lalago kung ito'y nakatabi lang. Ikatlo, access at convenience. Ang pag-iipon sa bangko ay nagbibigay sa iyo ng mas madaling access sa iyong pera. Maaari kang magdeposito o mag-withdraw ng pera sa bangko gamit ang ATM, online banking, o personal na pagpunta sa sangay ng bangko. Ito ay mas convenient kaysa sa pag-iipon sa alkansya dahil hindi mo naman bitbit ang alkansya kahit saan ka magpunta. Ikaapat, financial services. Sa bangko, mayroong iba't ibang mga serbisyo at produkto na maaaring magamit mo, tulad ng mga loan, investment options, at iba pang financial services. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa iyo na mapalago ang iyong pera at magamit ito sa iba't ibang mga layunin tulad ng pagnenegosyo o pangangailangan sa edukasyon. Hindi ka magkakaroon ng mga dagdag na serbisyong ito kung nag-iipon ka lang sa alkansya. Ikalima, financial record keeping.
Sa pag-iipon sa bangko, makakakuha ka ng mga dokumento tulad ng bank statements na nagpapatunay sa mga transaksyon at mga deposito mo. Ito ay mahalaga para sa record keeping at pagsubaybay sa iyong mga pinansyal na aktibidad. Sa kabuuan, ang pag-iipon sa bangko ay nagbibigay ng mas malaking seguridad, kita, access at convenience, iba't ibang serbisyo, at maayos na record keeping. Ito ay tumutulong upang mapalago ang iyong pera at matiyak na ligtas ito habang nasa pangangalaga ng bangko. Tandaan na ang pag-iipon ay napaka-importanteng pundasyon para maabot ang pagyaman. Dapat itong gawin sa tamang paraan upang swabe ang iyong pagpapalaki ng yaman.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.